Sa gitna ng unos ng bagyo, sa gitna ng dilim at ng liwanag, ng lungkot at pagkabalisa, na tila nawawala ang daan, ang landas at ang layon, ang pag-asa ay parang unti-unting lumulubog. Tandaan mong hindi ka nag-iisa. Maraming nakaranas ng ganito, ng pagsubok at pagdurusa. Ang buhay ay parang isang malaking alon. May taas, may baba, may daloy at paalon-alon. Mawalan ka man ng pag-asa, huwag kang susuko. Dahil ang pag-asa ay parang apoy na kailangan ng kaunting simoy para muling uminit at lumiyab. Tumayo ka, maglakad ka, magpatuloy ka, dahil ang pag-asa ay nasa loob mo, sa iyong puso, sa iyong kaluluwa, sa iyong pananampalataya, at sa iyong pagmamahal sa sarili. Huwag kang matakot na magkamali, dahil sa bawat pagkakamali, may aral kang matututunan. Huwag kang matakot na masaktan, dahil sa bawat sakit, may pag-asa kang matatagpuan. Mawalan ka man ng pag-asa, tandaan mo, ang buhay ay isang biyaya, isang regalo, at ang pag-asa ay isang liwanag na patuloy na mag-iilaw sa iyong landas. Kumapit ka lang, may Diyos na gagabay sa iyo, saan ka man tumungo.